Magandang umaga po sa inyong lahat. Alam niyo kaming mga kaparian sa aming dioceses, diocese ng Borongan, I think ang Manila din naman. Taon-taon po kami, iniiwan namin yung dioceses, lahat ng parokya. Siguro may naiiwan lang mangilan-ilan para to take charge of the things na kailangan gawin ng pari. Yearly po iyon. Tapos, most of the time, pinipili namin yung lugar na matataas para sa aming retreat, annual retreat. Malabundok na mga lugar. Nung una, pumunta kaming Baguio, somewhere sa Davao. Magagandang lugar, talagang magagandang tanawin. Magandang tanawin. Last year lang siguro na iba dahil last year dito kami sa may Pope Pius. Dahil kinonsider din yung matatanda para pagkatapos ng retreat, diretso na check up. Diretso na check up. Taon-taon po namin ginagawa ang retreat. At, at sa retreat po namin, marami pong ginagawa while nagre-retreat kami. Ini, umiimbita kami ng isang pare na magbibigay ng spiritual inputs. Tapos may misa din, tapos bonding, tapos may meeting. Siguro mga one week ito. One week ito. Pagka, pagkabalik namin sa parokya, okay na naman kami. Parang nakapag-recharge na okay na naman sa, sa mga gawain. Alam nyo, ang mga matataas na lugar sa Biblia ay mayroong special significance. Pag mataas na lugar, matataas na lugar. Madalas ano, ito yung ginagawang tagpuan ng Diyos at ng tao. Tagpuan ng Diyos at ng tao. Halimbawa, yung Ten Commandments ay ibinigay kay Moises sa Mount Sinai, isang bundok. Ang Transfiguration event ay naganap daw sa Mount Hermon, isang bundok. Jesus was hanged on the cross sa Mount Calvary, matataas na lugar. Ngayong araw, ang ating gospel ay naganap din sa bundok. Sabi dito, Jesus brings Peter, James, and John, tatlo sa kanyang mga disipulo, to a mountain to pray, para magdasal.
And while he was praying, his face changed, and his clothes became dazzling white. Dazzling white. Sa buong gospel, ang mga salitang gusto kong bigyan diin ay ang mga salita ng Diyos Ama. Nung habang nagsasalita si James, John, and Peter, sabi nila, maganda kasing karanasan eh. Sabi nila, dito na lang tayo. Gawa kami ng kubol, isa sa inyo, isa kay Moises, at saka isa kay Elijah. Parang hindi naman selfish ano, kasi wala sila. <laughs> Wala sila. Pero nag-intervene ang God the Father. Ano ang sabi? This is my beloved son, you listen to him. Huwag kang maingay. Yung plano mo, sa iyo yon. Ito yung may plano. Plano ng Panginoon. This is my beloved son, listen to him. Ito yung mga salitang gusto kong bigyan diin. At ang pinaka-basic na bagay sa buhay, kahit saan, ay ang pakikinig. Kahit saan tayo mapunta, hindi, hindi kaagad tayo boss eh. Kailangan marunong tayong makinig. Bakit kaya mahalaga itong bagay na ito? Two things. Alam nyo, ang ating pananampalataya, first, ang ating pananampalataya, we receive our faith by listening. By listening. Ang ating pananampalataya ay natatanggap natin by listening. Sa first reading, ano, inyo pong narinig na si Abraham, the father of the faith, si Abraham, inutusan siya ng Diyos. God instructed him. Ano ang sabi ng Panginoon? Oh, dalhan mo ako ng isang three-year-old na goat, three-year-old na ram, pigeon, a dove, tapos hatiin mo, tapos ialay mo sa akin, sabi ng Panginoon. At ito'y ginawa ni Abraham. Kanya talagang sinunod. Ibig sabihin, si Abraham po ay modelo. Marunong siyang makinig. Marunong siyang makinig. Nang ibig sabihin, ang mga taong marunong sumunod, yun lang yung mga taong marunong makinig. Yung mga taong marunong sumunod ay ang mga taong marunong makinig.
Every time po tayo nagmimisa, isang part po ng Mass natin ay tinatawag na the Liturgy of the Word. And listening is very much or highly required. Di ba? First reading, second reading, Salmo, Gospel. Nandyan ang instructions ng Panginoon. Today, ang instruction niya, this is my beloved Son, listen to Him. Listen to Him. Alam nyo, kaming mga kaparian, bago inoordinahan, meron kaming vow of obedience. Tinatanong kami doon while nagmimisa, susunod ka ba sa obispo mo? At sa mga susunod sa obispo mo, pag napalitan na siya? Tinatanong kami noon, susunod ka ba? Siyempre, sagot namin, oo. But sad to say, may nangyayari din naman na kahit sa amin may napapalabas dahil sa sobrang tigas ng ulo. Pero worst na yon pag dumating doon. Ibig sabihin, hindi, hindi na makorrect, hindi na makorrect. Palagi na ang hindi sumusunod, <laughs> palagi na ang hindi sumusunod. Pinaka-worst case yon. But that happens. That happens. Pinaka-basic po ang pagsunod, yet it is the most violated. Mahirap kasing sumunod. Mahirap kasing sumunod. Mga anak, uutusan ng magulang, hindi, nag-cellphone pa ako. Natingin ngayon ang iba sa mga anak nilang katabi. Di ba? Mahirap pong sumunod. Mahirap. But God is listening, is telling us, sumunod palagi. Sumunod palagi. Pangalawa, alam niyo ba na ang pakikinig is an expression of love? Pag mahal natin ang isang tao, susundin at susundin natin kahit ano pang iutos niyan. Sa mga anak dyan, pag sinusunod niyo magulang niyo, ibig sabihin nun, mahal niyo ang magulang niyo. Mahal niyo ang magulang niyo. Listening is an expression of love. When we love someone, we listen to that person. We listen to that person. It is an act of love. Kahapon, I went through YouTube, ano, at may isang reflection akong nakita. Maganda naman. Sabi nga niya, ang taenga, ang tenga ng tao, pag tinanggal mo both at pinagdikit mo, ang shape niya ay heart. Listening is an act of love. Ang taenga ng tao, pag tinanggal both at pinagdikit mo, ang shape na makukuha ay puso.
Puso, put together. Listening is an expression of love. And the greatest example, wag na po tayong lumayo, modelo ng taong ng pakikinig ay Jesus Himself. He listened to the Father's will all the time. Kahit ano pang mangyari, mamatay pa ako, sabi ni Jesus. Susundin ko ang Ama ko. Mary and Joseph. Mary and Joseph. Modelo ng pakikinig. They all loved God the Father. And so, as we go on with our celebration, let us ask ourselves, do we listen to God's word? Do we listen to our parents? Nakikinig po ba tayo? Do we listen to the church? Do we listen to God's ways? Or do we simply listen to ourselves? Sa gusto natin. Gusto ko, gusto ko, gusto ko. God is reminding us today, this is my beloved Son, listen to Him.
Magsitayo.